Ang amo maihatag sa mga katawhan sa kada barangay na amo adtuan sa People's Day mao ang pagpagwapa sa mga babae o pagpagwapo sa mga lalaki. Ang maitabang sa People's Day sa kada barangay sa sakop sa Surigao City ni Mayor Paul Dumlao na instead ang mga tao sa kada barangay moadto pa sa syudad, dili na sila maghago moadto sa syudad kung dili amo na sila ang kadtuon pinaagi sa programa ni Mayor Paul Dumlao. Salamat, salamat sa mga tao sa People's Day na muanhin na tambong o pinaagi sa kan Mayor Paul Dumlao. Mayor, salamat, salamat, salamat.
Ako nagpasalamat ako kan Mayor Paul Dumlao kay dako an ija natabang, nakakuha ko ng PhilHealth. Tapos dako sa ako pasalamat na inira ako dinhi ako makakadto sa syudad kay wala na'y pamasahe. Salamat Mayor Paul Dumlao sa imo gihatag sa amo na People's Day.
Nagpasalamat ako kay Mayor Dumlao nga nagkuha ako ng PhilHealth. Pasalamat ako na naay libre. Kaya niya ako karon nakakuha na ko ng PhilHealth. Oh, pasalamat kaayo sa imong mga kauban. Pasalamat nga nabuo ang People's Day.
Way gajud amo laing katudyoan kundili maghatag ng tinud-anay og kasing-kasing gugma para sa mga Surigaonon. And of course, tungod sa ijo, sa at ijo suporta, sa ato pagtinabangay, sa ato panag-iban, si Mayor Paul Dumlao magpabilin gihapon mo alagad, muhatag og pulido og dekalidad na serbisyo para sa tanan Surigaonon.